Sup guys, nandito tayo ngayon para, para tingnan natin ang viewers ko kung magkano na. Kaya let's go to, to my let's go to my channel at your channel. Tapos ito pa yung may mga ano ko. Kaya let's go. So okay, so ito mga age, yeah. Ito yung mga tops, shorts ko, at naman yung top videos and live streams. Okay. So, the moment of truth with viewers. Nasa, na, nasa one hundred forty-six na? Teka. Watch time. one point four! Ang saya ko ah! <laughs> Pero, salamat sa panonood ng video ko. Kaya ang saya ko. <laughs> So, kung ano, kung hindi kayo magsusubscribe, mag, ma, ano na yun? <coughs> Manood na lang kayo sa videos ko. Kasi, oh, <laughs> ang saya ko naman. Pero salamat sa panonood ng video ko yung ito, mga ito. Yeah, mga, yan, yan, yan. Mga top shorts at top videos and live streams. Kaya salamat, salamat talaga sa inyo. Kahit wala, kahit, kahit wala akong twenty subscribers. Pero salamat pa rin sa inyo. Kaya, yun lang. Bye-bye! Yabba-dabba-doo.